Kayo na po yan, ma'am. Matapos nga pong mahuli.
Kayo po yung matapos nyo siyang mapagmasdan o makita na may sinusubuan?
Teka, teka ma'am, wait.
Ah, okay. Sige. Sige. Bigyan daan na natin si Captain. Nasa linya na po. Captain, magandang hapon po sa inyo. Na siguro po napanood nyo po yung uh, video at alam naman po ninyo kung saan nangyari yun. Ano po? At kung kailan. At nandito po ngayon sa amin si...
Sir, sir, excuse me po, hindi ko pa po nakikita yung video na yan, kung meron man pong video.
Ah, hindi po ninyo...
Wala pa po ako nakikita ang video na kung meron man po.
Okay, sige. Ah, nandito po ngayon yung uh, asawa po ninyo, si Miss uh, Ma'am Dionisia Abobo, no? At inyong anak na si Dayon Abobo. Nagrereklamo daw po na nakita raw po kayo na sa isang restaurant po ba ito, ma'am?
Sa ano po, sa malapit po sa, is- sa istasyon nila sa Pantabangan po. Doon po sa papunta pong Intang, sa Paris West.
Pantabangan.
Okay.
Sige, ah,
Cap, Cap, ah, Captain Abobo, naka-live po tayo ngayon, ano? Kasi naka-live po, pumunta po dito si ah, Ma'am Dionisia at ang inyong anak. At ah, humihingi na rin po ng payong legal kay Attorney Danilo Tungol.
sir, yun nga po, nandito po si ma'am at yung anak ninyo na si Dayon. At uh, nirereklamo daw po kayo at na, nakitaan kayo na meron kayong sinusubuan na babae. Kilala po ba ninyo, ma'am, yung babae na yon?
Eh, yung pong babae na po na yon, malimit po yung sasakyan sa atin niya. Adiling, doon po sa Cruz Bongabon, Nueva Ecija po.
Opo.
Malimit ko na po siya nakikita. Tapos pinipilit nila magkaibigan po. Ngayon ayaw nila po akong patuloyin sa loob. Ni minsan po, pag ako po ay dumadaan po doon, tinatakbo pa po ng atin niya yung girl doon po sa loob. Tapos po nagpiyesta po ng Bongabon po, kasama din nila. Tapos hindi na po siya umuwi sa amin. Lagi po siya nagagalit sa akin. Nagbibigay siyang dahilan. Sabi ko sa kanya, sabihin mo kung anong problema mo. Kung may iba ka, sabihin mo sa amin.
Opo.
Dahil, dahil po kasi nung may sixteen years na siya, nagwala na po ako nung may sixteen years siya. Hindi niya po inamin sa akin na may iba na siya. Ako pinasasakitan niya ako, ang niloko niya, ako po yung asawa niya.
Mabalik tayo ro sa video dahil hindi raw alam ni Captain na meron po tayong video na, na ipinakita rito.
Kaya po,
Kailan at saan nangyari po yon?
doon po sa mismong lugar po sa Pantabangan, Paris West po, na nagkasyakan po. Nagugutom po yung mga anak ko dahil sinutusan po ko ni ate nang pumasyal po sa Intang kasi hindi pa niya nagagawian po yon bago siya
Opo.
Sige po.
pumunta po ng abroad. Ngayon nagugutom po siya, nagpapahanap po ng Paris. Eh sabi po nila close na daw po ang Intang. Ngayon po lumikyo po kami dahil padilim na po kasi. Naki, kami po ang nabulaga, andun sila ng babae. Pinipilit niyang hindi daw niya kilala, hindi daw daw niya kaano-ano.
Nasa loob ng restaurant po?
Eh yung po siyang lugar niya para pong bahay. Tapos meron pong nakabukod na parang siyang ano ng harap ng bahay na madilim, na nakabukod lang sila dalawa sa table. Tapos ang iba nasa may maliwanag, kumakain.
Ah, sa loob ng isang bahay po ito.
Opo, opo.
At nandun si Captain at yung babae.
Yung babae po sa may gate. Ito po yung gate na may rehas.
Kayo po mismo ang nakakita na sinusubuan niya.
An- hindi po yung anak ko pong babae na, naisugod ko na po.
Yung anak niyong babae.
Pulakpak po, po ako ng ganyan eh.
Mm-hmm.
Akala ko po binibidyo na kasi i-remind po namin cellphone, mabagal. Hindi po kami sa updated na cellphone.
Opo. Ngayon po.
Kaya sabi nga, ma, tingnan mo silang dalawa pa. Kasi pa yun ah. Kaya po nag-over, nag-overacting na po ako, nagwala na po ako noon.
Tapos yung sa video na po yon, yun yun po yung kinumpronta nyo na po siya. Meron po naka-uniforming pulis po doon.
Opo. Ayun pong pulis po yung,
Yung po si, si Captain po yon?
opo, yung nakaputing t-shirt po siya. Tapos naka-shorts.
Oo, siya po yon.
Opo, nagulat din po siya.
Oho.
Laki po yung mata niya eh. Tinitanggi po niya na hindi daw po niya babae yun.
Ah, eh, iyak na iyak tong si Dayon. Nando ka ba, Dayon?
Opo. Kita ko po.
Nung, yung pagkakata, yung mga pangyayari na yon?
Hindi ko po inaasahan na gano'n kasi kakain lang po kami. Nagugutom po kasi kapatid ko eleven years old po. Tapos po ngayon po, nung time po na yon wala po akong masabi kasi po kinakabahan na po kami.
Mm-hmm.
Hala, sino po ba yun? Si Papa po pala. Kasi po, di po namin in-expect po na siya po talaga yon. Tapos, nakita na na po namin na sinusubuan po pala siya ng, ano, ng babae. Nagsusubuan sila ng dalawa. Ngayon po, yung babae naman po, akala mo para pong talagang sila talaga po na parang mag-asawa po, po sila. Tapos po yung kapatid pong babae nagulat po, napatahimik po, bunso pa naman po.
Ito po ba yung babae? Napag-alaman po ninyo ang pangalan?
Magaling po sila eh. Magaling po silang, kasi nadampot ko po yung phone niya eh. Tsaka tsinelas, di binabantaan pa po niya.
Mm-hmm.
Ako pa po yung dadamputin ng dalawa niyang kapulis. Sabi ko, dapat kami lahat. Ako pa susundan nila. Dapat tinago, tumakbo yung babae, pinatago po nila. Tama po ba yun?
Kap, ayan po, ano, pinaliwanag na po ni ma'am yung ano, at ng anak ninyo kung ano yung patungkol doon sa video na yon na ipinalabas
Sir.
Opo, opo.
dito.
Opo.
Opo. Ah, ano po masasabi niyo po tungkol doon?
Yung bata pa po yung natulala.
Yan po, ah,
Yun po yung nakita po kayo na nagsusubo, meron po kayo sinusubuan na babae.
Hindi namin inaasahan ganun pala.
papa,
Nakunan po ng video yon. At kayo raw po yung naka-uniforme at
oh,
May
naka-t-shirt.
Wala po siyang uniform.
ginagawa masama sa'yo, Papa eh.
Naka-t-shirt short lang po siya na nagwawala na po ako.
Short na puti. Oo, kayo raw po yun. Isa, yung isa na nandoon sa video. Ano po masasabi niyo ron, Kap?
Papabulano ko po yan, sir. Kasi unang-una po, ah, masyado pong exaggerated yung kwento.
Ah, so, dini,
Hindi po ganun ang kwento.
so, alin po ang dinideny ninyo? Yung video po? Yung kabuuan ng video? Ibig sabihin, hindi kayo yung nandoon sa video?
Gaya po na, opo, gaya po na sinasabi nila nagsusubuan, ganun po eh. Wala po nangyaring subuan doon.
Wala ho nangyaring subuan. Wala ho kayong... O, sige, isa-isahin po natin, Kapitan, ano?
Kap, ah, sir, ganito, ganito po. Unang-una po sa lahat kasi, gusto ko po kasi maging private yung pag-uusap po na sana namin. Kung meron man po silang problema sa akin, ar, ah, kung meron po silang isasampang anuman problema, anumang kwan, kaso, harapin ko na lang po.
Hindi na.
Kasi po,
Okay.
Sige, sige.
ayoko rin po makaladkad kasi yung pangalan ko sa yung pamilya ko. Kasi mahal ko rin po yung pamilya ko, sa asawa ko.
Hindi mo kami mahal. Hindi ka umuwi sa amin.
Ngayon po, yung pag-uwi, hindi po pag-uwi sa bahay,
Hindi po siya umuwi.
Kasi,
hindi po ko totoo yan. Kada off ko po, umuwi po ako ng bahay.
Oh, hey, kailan?
Ah, sandali po, ano? Ah, sige, hindi... Sa, sa ganang amin po, ano? Hindi ho... Na, sa ako po, hindi ko na po pag, ipapagpatuloy yung pagtanong sa inyo.
Papatunay ang bunso mo.
Kapitan, nirerespeto ko po yung request ninyo.
Opo. Opo.
Pero gusto po kayo makausap nito pong si Ma'am Dionisia. Gusto niyo pa rin ba siyang kausapin?
Gusto po, gusto po.
Okay, sige. Patuloy niyo po. Kayo po.
Kasi po, nito pong nag-request po yung anak kong lalaki, samahan siya. Hindi, off niya po. Yung kung nahulin ko na siya ng ganyan, ayaw niya pang umamin, samahan niya malay yung bata. Off niya, hindi siya umuwi. Hindi po siya nauwi sa amin.
Ganito po kasi yan.
bata pa lang yung kapatid.
Sir, sir, ganito po yan, paliwanag ko po.
Sige, si, si Kapitan muna uli.
Yung pong sasamahan ko yung anak ko, kinabukasan, kasi po, nagbago po kasi yung schedule ng duty ko. Yung po kasi kapalitan ko rito kapitan din, nag-start na po ang schooling niya sa kwan, training center. Nagsimula po nung araw din po na yon. Kaya obligadong bumalik po ako. Ngayon po, pag off, imbis na ang off ko, Huwebes, ngayon po, Martes na bukas, na-adjust na po yung schedule, nagbago po.
Ang mahi.
Okay, sige. Salamat, Kapitan. Pero nandito rin po si Dayon.
Opo, kaya po,
Gustong-gusto po kayo makausap, ano? Sige, Dayon. Kanina ka pa may gustong sabihin sa tatay mo eh.
Papa, ba't ka man po kasi ganyan, Papa? sixteen years, sixteen years na po kayong nagbababae.
di ba, anak, sabi ko sa'yo,
Tapos kinonsinti pa po kayo ni Ate Adeling Abobo na kapatid niya po panganay.
eh,
Tapos sinasabi pa kami ng
sabi ko nga sa'yo, anak,
Hindi,
mga masakit na
eh,
complain ka.
salita. Baliw pa daw kami kahit na, kami naman po yung laging nabibiktima. Tapos yung kapatid ko po, imbis na hindi po matrauma, na-trauma na rin po. Pati po ako, na-trauma na rin po ako.
Ito po, Papa, gamot ko po ito eh.
Dahil po na-depress na rin po ako.
Trauma na po siya eh.
Stress na rin po ako, Papa. Hindi ko lang po sinasabi sa inyo. Tapos lalo na lang po ako nagkakaproblema.
eh, sabi ko, eh, anak, sabi ko sa'yo, huwag na
Hindi ko na
Hindi, anak,
pakitin.
po alam.
hindi.
Una-una
Hindi ko ano gagawin ko.
Mama, huwag ka muna makikialam. Sumasali ka rin kasi.
Sabi ko po, nakiusap na po ako.
Hindi, nananahimik ako tapos biglang ay nag-aaway sa harap ko.
Ay,
Ang sakit-sakit.
nakisali ka rin doon, doon.
Ang sakit ng mga sinasabi niyo sa akin kahit nananahimik na ako nun. Kaya mapagsalita na rin po ako ng masama nun kasi po hindi ko na rin po alam yung gagawin ko. Kasi po nagka-problema po ako, may asthma pa po ako.
Hindi nyo, kung ano ko dapat yun, kanina mo dapat, hindi nyo ako binigyan ng kondon, kaya yan, hindi nyo ako nirespeto ron.
May hika pa po ako. Hindi po, Papa, sabi mo sa amin huwag kami mag-iskandalo, huwag kami mangialam.
Sabi ko, huwag kang sumali.
Ala naman kami ano, huwag daw manahimik daw po kami. Ano po sasabihin namin tahimik kung alam naman po namin na yung kapatid namin na may problema doon.
Kung may nag-aaway man kami ng, asa, ng nanay mo, kung nag-aaway man kami ng nanay mo, sabi ko, huwag kang sumali.
Sige po. Ah, Kapitan, Dayon, meron lang akong kata- Kapitan, sandali po, ano? Ah, bago po kayo nagpunta rito, meron na ho ba kayong sinampang reklamo?
Nagpunta po kami, ganito po yung nangyari sa amin.
Pati kami na nagkakaroon na po ng trauma, depressed na
Ah, attorney, nagpunta, nung nasa pangyayari po kami noon, nagkaka, nagkakagulo na po noon.
na kami.
Dahil sobrang trauma ko naman, dahil may natanggap po akong message sa mismong ate niya, galing sa cellphone niyang may password, na lasing na lasing po siya noon, na may sixteen years na nasuko na sa relasyon, sa relasyon nilang dalawang tagahain, Nueva Ecija, na baby pa lang po yung lalaki namin, eh meron na po pala siyang kinakasama nung wala akong kalam-alam. Kaya po pala yung mga iniwan niya ako sa, sa krus sa mga kapatid niya, hindi ako ginagalang hanggang pamangkin niya. Yung pala may alam sila na may kinakasama siya sa hain.
Mhm.
Ngayon, hinayaan ko lang po yun at tinitingnan ko kung magbabago po siya.
Oh.
Lumala po, nung napunta na naman siya ng Pantabangan, pinakilala naman niya sa ate Diling niya. Kaya nagugulo po ang utak ko, isip ko pag ako natutulog, bakit nila po ginagawa sa akin yun? Eh may mga pamangkin sa dalagat binata na.
Sige po, ma'am. Ganito na lang po, ano? Aalamin na lang namin kung paano kami makakatulong sa inyo. Ano po? Kaya po ako naman, nagtatanong po kung saan na po kayo nagsampa ng reklamo para at kung anong reklamo ang gusto ninyong isampa kung sakasakali.
Nagpun- nagpunta na po kami, attorney, sa, sa ano, sa Crame.
Oh. Sa Crame po.
Opo, doon sa may bouncy, bouncy. Ngayon po, oo.
Bausi po, criminal case for Bausi.
Eh, ang balak po nila sa amin, uh, magpatingin kami sa Mandaluyong, sa mental, ano, para ma, ba, ma-blatter ko po yung mister ko.
Opo.
Ngayon po, ate ko ay pumayag, ayaw po ng ganong sitwasyon.
Kinakabahan na po kami kung bakit ganito nangyayari.
Baka maagapan ka sa Tulfo, matulungan ka agad-agad kasi medyo mabagal usad yung babalik ka ng Pantabangan. Kasi hindi po ako natulungan sa Pantabangan ng dalawang pulis eh. Nagtago po kami kahit saan lugar po, kabra kami pulubi.
Parang, parang kami pa po yung gumagawa ng masama.
So may, may inumpisahan na po kayong reklamong Bausi po, ano?
Opo, meron na po kami. Ang request nila, bumalik po ako ng Pantabangan. Kasi parang protektado nila, eh, mapoproteksyon nila yung babae.
Mm-hmm.
Parang pinoproteksyon nila yung babae.
Sige.
Kaya masama po yung loob ko sa kanila.
Sige po, sige po. Uh, at least alam na namin na meron kayong sinam nagumpisa na yung reklamo niyong Bausi, ano? Uh, nandito po sa atin ngayon, sa linya natin, si Police Major Roland Gonzales.
Opo.
Siya po ang Chief of Police ng Pantabangan, Nueva Ecija. Siguro ito yung superior ni ano, Kapitan. Sir, magandang hapon po.
Ah, yes sir, ah, magandang hapon din po.
Opo, nandito po sa amin si Ma'am Junicia Abobo at yung anak nila na si Diane Abobo. Kilala niyo po ba si ah, Captain ah, Abobo, sir?
Ah, yes sir, ah, tao ko po siya. Sa, siya po yung acting ngayon na Deputy Chief of Police po ah, at nawala po yung, ay nag-schooling po yung Deputy Chief of Police ko po.
Okay. Ngay- Ngayon, ah, nandito po ngayon sa amin yung ah, mag-ina, no? Ah, meron na raw po silang inumpisahan sa Crame, dito po sa Camp Crame, na reklamong V A U C po, ano?
Opo, opo.
Siguro, dapat ipagpatuloy na doon dahil sila na, ano, nirekomenda na na actually, hindi naman sa N C M H talaga eh. May gagawa na lang ng assessment siguro. Pwede naman nang i-refer natin sa D S W D, ano?
For assessment po. Opo.
Oo, for assessment.
Sige po. Opo.
Oo. Ma'am, ite-take over na po namin yung proseso. Ah, Major,
Yes sir, yes sir. Ah,
umpisahan po namin yung criminal case, tutulungan po namin, tapos i based on uh, ano, further assessment namin po, pwede rin po namin tulungan siya na mag-file ng ah, administrative case po laban po kay Kapitan.
ah, yes sir, yes sir. Ah, yes sir, yes sir.
Ano po?
Ah, yes sir.
Padadaanin po namin doon sa opisina po ninyo.
Ah, yes sir, ah, dumulog lang po kayo sa opisina namin at anytime naman po. Ah, ngayon lang din po kasi na paabot sa akin yung ano yan, ah, ng kaso na yan.
Sige po, sir. Kayo na po ang gumawa ng proper endorsement po, sir. Ano? Doon po sa administrative aspect po ng reklamo ni ma'am. Ano po? Doon po sa criminal aspect po na V A U C na i-develop po sa pamamagitan ng pagsasagawa ng assessment muna ng D S W D at uh, katulong po dyan na baka bigyan po namin sila ng abogado para makatulong makapag-file ng tuluyan sa Fiscal's Office po.
Ah, yes po. Ah,
Opo.
Ano po, sir?
ah, sige po, ah, ang opisina naman po ng Pantabangan Police Station po is lagi pong bukas sa uh, lahat po ng
Ah, maraming salamat po sa inyo, sir. Okay, at least meron na tayong uh, napagkaisahan dito at uh, kumbaga ano yung course of action natin na, napag-usapan na natin, ano,
Yes po.
Hindi ko.
tutulungan po namin kayo, ano po.
Opo.
Okay, sige po.
Marami pong salamat.
Salamat po. Okay, at ah, Captain ah, Jovencio Abobo, maraming salamat po. Huwag niyo po ibababa yung linya. Kakausapin po kayo ng mga staff namin. Ma'am, ah, asistehan po namin kayo sa Nueva Ecija para makapagsampa po ng kaso.
Opo.
Ah, sa tanggapan na din po ni Major Roland Gonzalez, ang Chief of Police po ng Pantabangan, Nueva Ecija. Salamat po, ma'am. Magandang hapon po.